Hello guys, uh, good afternoon sa inyo lahat. Uh, ito po, palabas kami ng aming village dito sa may Grand Valley, Angono, Rizal. So guys, uh, papasyal kami ng Calamba. Kaya hatid lang po kami sa Calamba. Itong kasama ko, pasahero dito sa likod. Guys, ito po, uh, lapit na kami doon sa may highway. Nasa loob pa ho kami ng aming subdivision. Ito pong diretso na to, kita niya yung, ano, yung bandang kaliwa po, yan po yung main highway, kanan, papunta hong Angono sa bayan. Yung kaliwa po, uh, papunta yan sa Antipolo, Rizal. O, yan. O kaya pag kanan naman doon sa may dulo, papunta sa may Thunderbird, o yung, uh, yung golf dyan, East Ridge. O, ito guys, oh, pababa na kami dito. Ang dami ng bahay dito guys. Dati talahiban lang to. Ilan lang to. Nung lumipat kami dito, walang kabahay-bahay dito. So ngayon, no, develop na. Oh, yan, oh. Ganda. Lapad na ng kalsada dito. Kaya malaki improvement pa to sa bayan ng Angono. Ayan guys, may mga building pa yan, no. Ano kayang building yan? Ayan, uh, guys, mamaya may portion ho na palusong dyan, tas biglang aahon. Napakaganda po dyan. Yan po yung mga tambayan ng mga nagbabike dito, o kaya yung mga bikers na nanggaling sa Quezon, Real. So, siguro na-discover nitong lugar na to kasi may mga masasarap hong kapihan dito. Dati po, puro kalahiban dito. Ngayon ho, develop na. Ngayon doon dyan sa may una-unang konti dyan, yung kaliwat kanan po, may mga bagong magaganda subdivision na eh, binuksan dyan. Eh, dati naman talaga, gubat na gubat yung lugar na yan. Oh. Ayan guys, oh, pababa na tayo. Napakaganda ng daan to guys. Bagay na bagay sa mga nagbabike. Ah, maganda exercise po ito sa inyo. Itong portion na to, maiksi na lang itong daan na to, pero para kayong nagbike ng ilang kilometers. Kasi doon sa ahon lang ho, siguro mga three hundred, four hundred meters na ahon yon. So talagang tarik guys. Kaya kailangan malakas ang mga tuhod nyo dito. And then pagdating po doon sa may taas, may yun nga po, marami nagtitinda ng mga kape dyan, yung mga lako-lako dyan, mga pangagahan. Kaya kung sa madaling araw kayo uh, pumunta dito, hindi kayo magugutom kasi may nabibilan naman guys. Yan guys, oh, paakyat na guys.
Ayan. Kasi sa ibabaw na po yan, overlooking na po yan. Gandang tanawin po yan, kitang-kita yung Laguna de Bay. Kaya hindi kayo maboboring dito sa lugar namin, dito sa bayan ng Angono. Ayan guys, oh, sunset na. Ito na po yung pinaka top view ng lugar na to. Overlooking po, marami mga nakaparada dyan. Ayan po, oh. Ni-enjoy nila yung scenery view dito. Kasi po dyan guys, yung bandang kanan na yan, tanaw nyo po yung Taguig, yung B G C, tapos Mandaluyong, itong tumbok na tumbok na po na to. Kita po dyan yung Muntinlupa. Ayan. Ayan guys, ang dami yung mga sasakyan ng tambay dito. Kasi uh, sarap siguro yung kape dito. Actually, masarap talaga guys. Kaya kung papasyal kayo dito sa lugar namin, ayun, mag-drop by muna kayo dito. Para hindi kayo antukin, magkape-kape muna kayo dyan. Tapos guys, uh, ito, pababa na tayo dito sa lugar na to ng bayan ng Angono. May portion ho dito na zigzag, yung biglang sharp curve ho. Kaya kung kayo nagbabike o uh, nagda-drive, kailangan malakas po yung preno. Ayan guys, ang dami mga tao. Kasi ang gandang tambayan po ito. Ayan, mai-enjoy kayo, mare-relax kayo dito. Pampawala po ng stress to guys. Ayan guys, oh, ito yung sinasabi kong palikundaan. So guys, uh, ingat-ingat lang po kayo dito. Kailangan malakas po yung preno at saka magminor-minor lang po kayo dito. Itong portion na to, naalala ko dito kami sumemplang eh. Tatlong gulong po yung tricycle na sinakyan ko dito. Buti buhay pa ako. So guys, ayun oh, para kayo napasyal sa Quezon nyo. Ayan, kulang na lang siguro doon sa gilid na yun, lagyan nila ng pangalan para added attraction. Ito guys, uh, lapit na tayo sa patag na daan. Pagka uh, po yan, malapit na po yung bayan ng Angono. Yung pinaka-city po ng Angono. Kaya guys, uh, siguro hanggang dito na lang po at siguro tuloy na lang namin siguro yung pagbablog ko.